Paita na yung buhat ag mansyon gamay oy. Akong mansyon gamay wa <laughs> jud nabungkag jud. Ilisan na og dako, hotdan mo warta eh. <laughs> Ang atong kulang kabilya. sixteen millimeters, thirty-four, ten millimeters, forty. Di na ko kapabog ani. Guys, kay na short ko kabilya guys. Dani ra jud ta kutob guys, ang atong kabilya guys. Tama sa sa matindog sa sarya guys. Tara guys, ako ang gipile. Ang ako ang mansyon nga gamay. Nahotdan jud kog budget guys. Medyo mahal-mahal jud kabilya guys. So sige lang guys. Napay sunod. Dari dapita guys. Habog na. Pero ang dito sa pikas guys, oh, sa luyo. Ubos pa lang. Gikan pa na nasa level guys. Okay ha, kay ngit-ngit kay guys, di may makita. Tara guys. Ang atong haligi guys, sumpayan na na guys. Di na tumapay atong hollow block.
Yan guys. Patuyok na ta guys. Yan guys. Nara guys. Mo ni utlanan diri guys. Nara inyong pader sa pikas. Nag medyo dako-dako pa jud ta kabilya mga gamit na ni guys. treinta y cuatro pa jud kayo guys. forty ang ten millimeter. Medyo habog-habog jud yung tambakanan sa yuta. Ah guys.
Guys, manakog di bang guys? Lisura ng ayana re guys.
Di man day lalim guys no. Na magtukod ta og building nga ay payag di ay payag. Payag nga gamay. Nahulot jud nga ako ang budget guys. Di di jud lalim. Di na gani ko kapatsupaw guys. Kay hulot jud akong kwarta. Wala guys oh. Ah guys. Eh luyo na ni guys ha. Ah. Ano siya guys. Mm. Guys, ang balay nga ang mansion nga gamay guys, gikaon sa mansion nga big. Ang ato yung kulang guys. treinta y cuatro yun nga sixteen millimeter guys. Ang atong ten millimeter kulang tag forty. Then natay upat ka twelve. Dayon ang atuang tie wire tulo ka kilo guys. Kay wa tay pangtali sa atong mga kabilya. Og dinhi ra katakutob guys. Di na nako tas-on.
Taas kay gud na dong.
Kay wala na jud koy lain kay istorya guys. Kay mao jud nga ako ang ihatag kaninyo. Nga wa naman tay mabuhat. Og dinhi ra ta kutob. Dayon pagkapini pagsyupaw gamay. <laughs>